Kamusta? Ako si Dr. Mateo, ang kaibigan mong doktor online. Nandito para tulungan kang alagaan ang iyong kalusugan araw-araw. Alam mo bang hindi lang gamot ang paraan para bumaba ang blood pressure? May mga simpleng pagkain sa araw-araw na makakatulong para mapanatili ang normal na presyon. At ito mismo ang tatalakayan natin ngayon. Maraming Pilipino ang may high blood pressure o tinatawag na hypertension. Madalas, hindi agad ito nararamdaman pero tahimik itong sumisira sa puso, kidney at utak. Kaya mas mabuting maagapan habang maaga pa. Isa sa pinakamabisang paraan, pagkain. Oo, ang tama at masustansyang pagkain araw-araw ay may malaking epekto sa presyon ng dugo. Narito ang mga pagkain na dapat mong isama sa iyong pang-araw-araw na diet. Una sa lahat, saging. Ang saging ay mayaman sa potassium na tumutulong ibalanse ang sodium sa katawan. Kapag sobra ang alat sa pagkain mo, tumataas ang blood pressure. Pero kung sapat ang potassium, naibabalanse ito. Kaya't ang isang saging araw-araw ay malaking tulong. Mas maganda kung hinog at hindi sobra ang tamis. Sunod, kamatis. Ang kamatis ay may lycopene at potassium din. Pwede itong kaining hilaw, sa salad, o bilang sabaw tulad ng sinigang o ginisang gulay. Ayon sa ilang pag-aaral, ang regular na pagkain ng kamatis ay nakakapagpababa ng systolic blood pressure. Mas mainam kung ito ay sariwa at hindi processed ketchup. Ikalawa, mga malalambot na gulay tulad ng talbos ng kamote, kangkong at malunggay. Ito ay mayaman sa fiber at antioxidants na tumutulong linisin ang ugat at pababain ang presyon ng dugo. Subukan mong isama ang isang platong gulay sa tanghalian at hapunan. Gawing bahagi ng routine. Isa pa, bawang. Oo, totoo ang sabi ng mga matatanda. Ang bawang ay may natural compound na tinatawag na allicin na nakakatulong pababain ang blood pressure. Pwede mong durugin at ihalo sa sabaw o sa ulam. May ibang umiinom mang raw garlic sa umaga, pero paalala, kung may iniinom kang maintenance, kumonsulta muna sa iyong doktor. Sunod, isda, gaya ng bangos, sardinas at tuna. Ito ay may omega-3 fatty acids na kilalang panlaban sa inflammation at nakakatulong sa kalusugan ng puso. Sa halip na pritong baboy o beef, piliin mo ang inihang o ginisang isda.
Isa rin sa mga hindi dapat kalimutan ay ang tubig. Oo, simpleng tubig. Kapag kulang ang tubig sa katawan, naiipon ang asin at toxins na nagpapataas ng presyon. Uminom ng hindi mababa sa 8 baso ng tubig kada araw, lalo na kung mainit ang panahon o pawisan ka. At siyempre, iwasan ang mga pagkain na sobrang alat at sobrang mataba. Delikado sa presyon ang mga instant noodles, chicherya, canned goods at fast food. Kahit masarap, unti-unti itong sumisira sa loob ng katawan. Kaya't piliin natin ang mas natural at mas sariwang pagkain. Ang pagbabago sa diet ay hindi madali, lalo na kung sanay na tayo sa maalat o mamantikang ulam. Pero tandaan, bawat simpleng desisyon mo araw-araw ay may epekto sa iyong kalusugan sa hinaharap. Ang pagkain ng tama ay hindi lang para bumaba ang blood pressure. Ito ay paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa sarili at sa mga taong umaasa sa atin. May mga pagkain ka bang sinusubukan na para bumaba ang iyong presyon? I-share mo sa comment section, baka makatulong din sa iba. Ako si Dr. Mateo. Lagi mong tatandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nawawala. Ingat ka palagi at magkita-kita tayo sa susunod na video.